Sa video na to, ipapakita ko sa inyo itong arcade na ginawa ko. Yung size ng monitor nito is thirty-two inches. Ayan. Tapos meron tong header na may acrylic glass para mas quality tignan. Tapos may L E D yan sa loob para mas, ayan, para mas umiilaw. Tapos yung ginamit namin na edging dito, o yung ginamit ko na edging dito is T-molding, kaya mas quality siya. Hindi siya yung matalas. Hindi siya yung aluminum na matalas. Then yung sticker dito is, uh, glossy, tapos nakalaminate. Unlike sa iba na hindi nakalaminate. So ito, hindi namin tinipid sa sticker. Pati sa paggawa. Tapos dito may dalawa siyang speaker, left and right. Then yung cambio, heavy duty to, metal. Yung mga push button natin may L E D yan. Yan. Okay. Tapos yung coin slot dito is universal coin slot. Yan. So tumatanggap yan ng piso, limang piso, sampung piso. Okay, kahit luma siya kabago na coins, uh, pwede dyan. Tapos meron siyang L E D. Tapos dito meron akong nilagay na L E D, L E D light na blue para mas agaw attention. Yan. Tapos dito may lock. Then dito meron din para pagbubuksan tong ano, uh, sa may controller panel. Yan. Tapos yung switch niyan sa likod, heavy duty yung ginamit namin. So pagka-on mo ng switch, uh, bubukas na din automatic yung monitor. So ngayon try natin patayin yung ilaw para makita natin. Yan. So ganyan yung itsura niya pag pagpatay yung ilaw. Mas agaw attention siya. Yan, open natin ilaw. So ngayon testingin natin yung games. Open lang natin ilaw. So sa setup na to, makakapili ka na ng laro kahit wala pang hulog ng barya. Yan. Okay. So testing natin tong Tekken six. Hulog tayong piso. Yan. Pansinin nyo to ah. Yung time. So, so nakaset yan ng three minutes per piso. Yan. Yan. So tapos pili tayo. Then hintayin natin mag-loading. Yung Tekken six dito pwede ng pwedeng two player. Yan. Yan.
Power on. Get ready for the next battle.
Yan, so bali pwede din customize any design ng sticker na gusto nyo, pwede yan. Tapos kung gusto nyo, ilagay natin yung name nyo sa header, pwede po yan. So ngayon testing lang natin siya.
Round one. Fight!
Ayan. Tapos dito naman yung button na to, pag mag-exit tayo ng games, click lang to. Tapos, down, then A button. Yan. So, babalik na siya dun sa may pinaka main menu niya. Yan, so yung games nga pala nito is eight thousand one hundred fifty-five. So sa three D games, meron tayong three hundred five. Tapos sa two D games, meron tayong seven thousand eight hundred fifty games. So total niya is eight one fifty-five. Tsaka yung Pandora na ginamit ito is latest version. Hindi siya yung old version. Okay? So sa mga interested, mag-message lang kayo sa amin at magre-reply kami pag nabasa namin. Okay? Salamat!
Heavy machine gun. Heavy machine gun.